Ha?
Bakit?
Ang ginagawa mo?
Majorette.
Nalaglag eh.
Ay, nalaglag.
Ayun o.
<laughs> Grabe, Jackie!
Hindi mo naman nasapo.
Ano ba yan?
Susero, hindi mo nasapo.
Grabe, niloloko mo ba kami?
Hindi naman nasapo nagkakaganon.
Niloloko tayo, pre!
Ano ginaganon niya, inalaglag.
Ah, sa baba! Ay, grabe!
Oo, grabe.
Ate Kim.
Sira ulo.
Pulutin natin, pulutin natin.
I-imagine, ganun-ganon nalaglag.
Kunin mo.
Eh, wala pala.
Kunin mo.
Kunin mo na, Jackie.
Ako nin.
Kunin. Uy, parang ito, ayan
Bakit?
Ayan o, nasipa mo!
o. Ay, bakit mo ito kukunin?
Nasipa mo! Siyempre! Di umandar.
Dito. Sabi mo dito.
Ayan!
Ay, nandyan.
Nasipa mo.
Kunin mo!
Ah, sige.
Kunin mo! Ano ba nalaglag?
Eto!
Di ba sinipa ko nga? Ayun o.
Pulutin mo.
Te, huwag mo sipain, te.
Kung ano-ano ini-imagine ito, may mga makikita.
Pulutin mo. Ayun.
Eto! Ah, para sigurado.
Parang hanapin mo. Nasaan? Nasaan?
Te, eto ba?
Parang mahina na yung mata mo ah.
Oo nga.
Eto.
Magsalamin ka. Magsalamin ka.
Kapain mo. Kapain mo.
Kapay mo, kapay mo.
Eto?
Kapain mo.
Woo!
Kapain <laughs> mo.
Aba.
Kapain mo.
Eto.
Anong nahahawakan mo?
Ah?
Anong nahawakan mo?
Ulo.
Oh, wala ba? Kapain mo para malaman ko.
Dapat ba malalaman mo yun eh?
I-describe mo sa amin kung yan yon.
Eto, merong mahaba.
Ano? Mahaba.
Oo.
Aba, o yan.
Oh, gaano kahaba? Ilang inches?
Ah, mga 24.
Ay, ang haba to.
Oh, bolo.
24.
Oh, nabilang niya.
Tare, haba ng pinto yata yung hawa.
Nasukat niya. Haba na pito.
24 ano? 24.
24 inches.
Oo, nasukat niya.
Dalawang lulel.
Ah, dalawa naman oo.
Dalawang lulel yon.
Oo, dalawa, oo.
Oh, 2 feet, 2 feet.
Oh, ha.
Tama ba yon? 2 feet ba yon?
Dalawa, oh, tama,
Oo.
Oh,
tama, 2 feet, 2 feet.
Oh.
anong, describe mo? Texture, ano texture?
24 inches, makinis-kinis.
Ano?
Ah.
Ah!
Hawakan mo yung dulo.
Wow!
Eh, oh, oh.
Kamusta yung dulo? Anong korte?
Pabilog may goma.
Oh, no!
Ah!
Goma! Aray!
Bakit?
Aray! Aray!
Bakit?
Aray! Aray! Aray!
Boom! Yung dulo daw! Pabilog! May goma!
May goma!
Oh, saan kayo punta?
Saan kayo papunta?
Natatakot ako!
Saan kayo punta?
Ano nangyari dito?
May nahawakan si Jackie.
May goma!
Pahaba daw.
John Red!
Tapos yung dulo. Pabilog! May goma!
Hoy!
Oh, saan kayo punta? Saan kayo punta?
Ate!
Hoy!
Ah, oy! Oy! Kausapin mo naman kayo. Si Cynthia Villar na dito.
Hindi siya yan! Hindi siya security!
Hindi pala siya.
Hoy, si John Rel! Interviewin natin!
John Ray.
Next.
Te!
John.
Yan. Yan.
Andito ba?
Ikaw kasi yung
Teka lang!
Ano?
goma!
Asan ba?
Tapos matapos yung hawakan yung dulo pa pinag may
Dala mo ba?
Oo.
goma, hawak ka kay Kim.
Sige.
Hoy!
Diyos ko naman.
Asan na yan?
Hoy, si John Rel!
Asan na yun? Asan na?
Iniwan ko muna. Umalis kayo eh.
Baka may ibang kumuha nun.
Baka maagawan ka pa dun!
Hindi. Ano, safe yun doon. Safe.
Kunin mo. Balikan mo kami rito.
Balikan mo.
Kunin mo, balikan mo.
Tapos i-demo mo sa amin.
Samahan mo, samahan mo. Tapos balikan mo kami.
Ano ba yun?
Hoy, si John Rel!
Dapat pala hindi ko iniwan. Si John Ray eh.
Pulutin mo kasi, Jackie. Pulutin mo.
Pupulitin ko. Teka lang. Te, teka lang, te. Antayin niyo ako, ah. <laughs> Dito na, oh.
Oh, pulutin mo.
O, dito yon madlang people. Dito.
Oh.
Ay. Eto yon madlang people, ha? Dali, takbo natin. Baka umalis sila. Dali! Dali, dali, dali! Sana nandito. Hala, nawala! Ha? Te! Te, nandito na ako! Dala ko na! Ah? Ha? Hala!
Jackie, nasan ka?
Ang layo naman nila! Hala, uulan na! Kaya pa ba to?
John Ray.
Kaya ba to dalhin?
Okay.
John Rel, si John Rel.
John, si John.